Hindi na nga, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko na late eh. Tapos late-late kayo. Kasi nadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba 3 pa lang okay na?
Hindi, so late ka nga. So attitude ka gano'n.
Dito.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Bakit ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka. Kasi ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko nito, huwag na ito palabas, ha? Naiirita ako eh.
Opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, huwag na lang. Ha?
Opo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ako.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to, ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Pasok na tayo sa loob.
Okay, Rita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo.
Ngayon.
<laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank! Sabi ko, hindi ko na kaya. Lapitin na kita.
Bakit siya nagbabarang?
I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw.
Puta mo na! Ako yan, sorry. Sorry, sorry.
Nakita ko nanginginig na
Sorry.
I'm so sorry.
Oh my God, sorry, late ako.
Ay, hindi, joke lang.
Alam ko, prank, pero kinabahan ako.
Ano, no?
Aray ko! Kinabahan, sabi ko. Puta ka!
Happy ba yung collab?
Bakit ko na?
Sabi ng asawa ko, <laughs> ay ko, di ko na din kaya, lalapitan ko na. Si Mona yun.
Thank you.
Ayun na. Kaya pala nanonood ka eh.
Natakot ka.
Gusto ko na lumangoy sa swimming pool magtago. Thank you. Shit, di kasi nagpa-prank si Marian Rivera.
First time ko to. <laughs> Oh, first time ko.
Huwag po kayo magpadala dito.
Since birth.